The weekend po, the P N P Highway Patrol Group accosted two individuals for a traffic violation, and it was later found out that they are involved in an extortion scheme at ginagamit po ang pangalan ng first couple, particularly First Lady Liza um, um, Marcos.
So, ang ganyang mga aksyon ay isang krimen, usurpation of authority, nagpapanggap na may uh, kapangyarihan, pero ang kanilang nagiging trabaho ay pag-extort. Ito'y nakakasira sa ating institusyon. Kailangan lamang po talaga silang mademanda, kailangan lamang po silang managot sa batas.
And it was found out na hindi po ito yung unang pangyayari. Last year po, nahuli na rin po itong same individuals for the same offense, pero nakapagpiyansa.
Hindi natin kasi masisisi kung uh, ang kanyang offense na nakumit ay bailable at talaga makakatakas siya. Pero with this, siguro, uh, tignan po natin, uh, kung ganyan pa rin ang kaso, bailable pa rin yan. Ang pag, uh, pag-share ng mga katulad na ganyan, muli, disinformation, fake news, hindi po sana nanggagaling sa mga opisyal ng pamahalaan.
A I generated, ano po. Pero kung ah, titingnan mo yung sinasabi ng mga ah, estudyante, ah, legit naman po yung issue.
Kung ito ay galing sa isang fake news or uh, A I generated, so hindi tayo pwede magsabi, magsabi na ito ay lehitimo o ilehitimo ang issue.
Uh, maraming salamat, Usec Claire. Uh, first question, Chloe Hufana, Business World.
Uh, good morning po, Yus- good afternoon, Usec. Telco operators urged President Marcos to review the Konektadong Pinoy Bill, warning that some provisions could undermine regulatory oversight and pose risks to national security and fair competition. So, has the President reviewed the bill, and does he intend to sign or veto the bill given it is among the admin's priority bills?
As of now, we have been informed that uh, no document has been uh, uh, given uh, to the Office of the President, uh, but rest assured that the President will evaluate every provision stated in the said Konektadong Pinoy Bill. Asahan po natin na nakikinig ang Pangulo sa mga maaaring issues patungkol po dito sa bill na to at babalansihin niya po ang uh, para sa kabutihan ng kababayan natin, para din po kung may issue about national security at kung mayroong negative, negative impact sa telco industry.
Meron po ba tayong timeline dito, Usec?
Uh, sa ngayon po ay wala pa po kasing uh, naibibigay na dokumento. Uh, ito naman po ay uh, mabibilisan naman po ng Pangulo basta po naaral niya po ang bawat provision sa nasabing bill.
Thank you po.
Maraming salamat, Chloe. Next question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Hmm.
Uh, good morning, Usec. Uh, actually, nasagot niyo na yung ano, yung uh, ita- itatanong ko eh.
Mm.
Ah, pero may ano ba yung kung merong specific directive ang Pangulo uh, doon sa mga concerned government agencies para doon sa mga kababayan nating apektado ng ng tension, ano po 'yon, uh, Usec?
Mm-mm. Mm-hmm. Actually, may direktiba po ang Pangulo maliban po sa aking nabanggit. Uh, ang D M W at O W A ay uh, dapat daw siguro, dapat siguraduhin ang safety and well-being of the O F Ws na apektado ng tensyon dito sa Middle East. At uh, magkakaroon po, ang ngayon po ay nasa crisis mode at heightened alert ang uh, D F A, uh, ang D M, D M W at O W A para matulungan po ang mga O F W at ang kanilang mga pamilya. At nagkaroon din po, nagset po ng twenty-four seven Middle East Help Desk uh, for the O W As para po mas mabilis ang pagtugon sa kanilang mga pangangailangan.
Pero Usec, uh, is the President considering na magpatupad ng uh, forced repatriation kung sakasakali? Hindi pa o hindi pa dumarating doon sa point na yun?
Hindi pa po dumarating sa ganung punto, pero ready po ang ating mga ahensya kung kinakailangan po ng repatriation.
Maraming salamat, Alvin. Uh, next question, Maricel Halili, T V five.
Magandang hapon po, Usec. Usec, uh, manghingi lang po kami ng reaksyon doon sa mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte over the weekend.
Mm-hmm.
Una, um, nag nagbigay siya ng pahayag tungkol doon sa mga senator judges who are allegedly biased. Um, ang tingin niya, dapat binibigyan daw ito ng benefit of the doubt. And kung meron man, uh, yung mga biased against her, yun daw yung dapat na mag-inhibit. Your thoughts on this?
Mm. Uh, makikita naman ta- ng taong bayan kung sino ba talaga ang bias at hindi. At makikita rin ng taong bayan kung sino sa mga senador ang nagtatrabaho lamang ayon sa batas at ayon sa rule of law. Uh, kung kanyang, ganyan po ang kanyang opinion, uh, wala po tayong masasabi dahil yan po ay uh, nasa kanyang saloobin.
Pero with all these issues, Usec, about being biased, yung mga senator judges, you think na preserve pa rin ba yung integridad, especially nung impeachment process?
Mahirap magbigay ng konklusyon. Uh, muli, nasa senador na po yan, na siyang umaakto bilang judges sa impeachment court at hayaan na lang po natin ang kanilang uh, pagkilos, pag-evaluate um, ng pangyayari sa kanila mismo impeachment court at uh, tao naman po ang makakakita kung sila po ay nagtatrabaho na maayos.
Panghuli na lamang po, the Vice President has reiterated her initial statement na meron po kayong koneksyon ni Representative France Castro, although you have already cleared that.
Mm-mm.
Uh, once again, pwede po bang paki-explain ulit yon? Because she also reiterated yung garbage in, garbage out na statement niya.
Mm-mm. Yun na nga po, uh, nakakalungkot dahil mismo ang Vice President, ang Vice Presidente, ay nagiging paulit-ulit na source ng fake news. Anli.
Um, alam na natin, katulad na sinabi ni Miss Maricel, maliwanag na po ang ating sinabi patungkol dyan. At kayo po mismo, mga taga-media, ay naiintindihan na po ito. So nakakalungkot na ang Vice Presidente ay hindi po naiintindihan ang ating sinasabi. So nagiging source of fake news na po or disinformation ang ating Vice Presidente at hindi ito maganda para sa kanya bilang uh, pangalawang nakakataas na leader ng bansa. Marami na rin po siya nabanggit patungkol sa fake news, patungkol sa Pangulo, patungkol sa, uh, ka, ka, sa First Lady, patungkol na rin sa bigas na sinabi niyang maaaring pagkain lang ng sa baboy. So, sana wag manatili ang pagiging source niya ng fake news bilang Vice Presidente.
Salamat po.
Thank you, Mase. Next question, Tina Maralit ng Manila Times.
And magandang umaga po, USec, dito po.
Ayun.
Ayun. Magandang umaga po, USec. Um, over the weekend po, the P N P Highway Patrol Group accosted two individuals for a traffic violation, and it was later found out that they are involved in an extortion scheme at ginagamit po ang pangalan ng first couple, particularly First Lady Liza um, um, Marcos. Um, may nakarating na po ba ito sa first couple?
Ang balita pong yan ay hindi po natin batid kung nakaalam sa kanila, nakarating sa kanilang personal. Pero ang ganyang mga aksyon ay isang krimen. Usurpation of authority, nagpapanggap na may uh, kapangyarihan, pero ang kanilang nagiging trabaho ay pag-extort. Ito'y nakakasira sa ating institusyon. Kailangan lamang po talaga silang mademanda, kailangan lamang po silang managot sa batas.
Um, follow up lang po, ma'am. And it was found out na hindi po ito yung unang pangyayari. Last year po, nahuli na rin po itong same individuals for the same offense, pero nakapagpiyansa.
Mm.
Um, may mensahe po kaya ang palasyo sa mga otoridad?
Sa mga ganyan po, hindi po ito dapat pinapalagpas. Ang managot, ang dapat managot, ay dapat panagutin. Hindi natin kasi masisisi kung uh, ang kanyang offense na nakumit ay bailable at talaga makakatakas siya. Pero with this, siguro, uh, tignan po natin, uh, kung ganyan pa rin ang kaso, bailable pa rin yan. Pero sana, with all of you, tulungan natin ang ating uh, gobyerno na mapakita natin itong mga klaseng tao na ito sa pamamagitan din ng pagpapahayag patungkol sa kanilang mga gawain. Thank you.
Maraming salamat po.
Maraming salamat, Tina Maralit. Uh, next question, Rich Bon Quevedo, Daily Tribune.
Good afternoon po, USec. Uh, A I-generated videos are circulating online, uh, tackling on big issues uh, such as the impeachment uh, case of uh, Vice President Sara Duterte. Uh, and this uh, particular video po was shared by Senator Bato de, uh, de la Rosa and uh, reportedly by Davao City Mayor Baste Duterte. Uh, what is Malacanang's reaction to this po, considering that uh, this technology can Border on deepfake videos uh, which can mimic even President Marcos, and uh, uh, what are the steps po na that the P C O will take regarding uh, this issue po?
Ang pag, uh, pag-share ng mga katulad na ganyan, muli, disinformation, fake news, hindi po sana nanggagaling sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakakaduda, mas nakakawala ng tiwala kung mismo sa matataas na opisyal nanggagaling ang mga disinformation at fake news. At uh, mabuti po at ito ay uh, na-correct at napansin po uh, ng ating mga kababayan. Ang sabi nga po natin, uh, kahit po ang P C O, ang pamahalaan ay gumagawa ng paraan para ma- mapahinto ang fake news. Pero uh, mas kakayanin po natin ito kapag po tayo tulong-tulong. Katulad po ng sinabi po ninyo, kayo na po mismo at iba natin mga kababayan ang nagsabi na ito ay A I-generated at hindi totoo. So maraming salamat sa inyong pagtulong sa pamahalaan para ma-detect natin ang mga fake news na minsan ay mga taga-gobyerno pa ang gumagawa.
Thank you po, USec.
Uh, follow-up question, Eden Santos, Net twenty-five.
Uh, USec, good morning po. Ay, regarding po dun sa ano follow-up yung binanggit niya na A I generated, ano po. Pero kung ah, titingnan mo yung sinasabi ng mga ah, estudyante, ah, legit naman po yung issue. Ano pong masasabi niyo dito?
Sino magsasabing legit at hindi legit na issue? Kung ito ay galing sa isang fake news or uh, A I-generated, so hindi tayo pwede magsabi, magsabi na ito ay lehitimo o ilehitimo ang issue.
Thank you po.
Maraming salamat, Eden. With no more questions, ah, follow-up, Ivan Mayrina.
Ma'am, uh, more on that point, kung sakali hong may nag-share nga ng mga opisyal ng gobyerno, whether uh, purposely or inadvertently, is it incumbent upon them to apologize or to take it back once they realize that it was actually A I generated and fake?
Unang-una po, hindi naman kinakailangan mag-apologize kung ginamit lang naman ng kanila ang kanilang mga uh, talino para alamin kung ang kanilang isi-share ay mali, disinformation, or just A I-generated videos. Hindi kinakailangan mag-apologize kung una pa lang tama na ang inyong ginawa. But ngayon, na naipakalat na, paano na po yung ibang naniwala sa kanila? Considering na binoto sila ng taong bayan.
So ngayon, na ginawa po nila, at wala tayong magagawa doon, dapat lamang po nilang ala-, uh, i-, i-, i-acknowledge na ang ipinasa nila na video ay hindi totoo at hindi tunay.
Thank you.
Follow-up question, Alvin Baltasar.
Usec, uh, in connection with that, uh, do you find it uh, irresponsible on the part of those who share the A I-generate video? Uh, irresponsible bang hakbang yung ginawa nila, lalo may mga government official na nas- nasasangkot?
Opo, responsibilidad nila to. Dahil ang bawat salita na binibitawan nila sa taong bayan, leader sila, yaan ay totoo sa pandinig at pananaw ng bawat isa. So dapat maging responsable sa anumang sinishare nila na impormasyon sa ating mga kababayan.
Maraming salamat, Alvin. Uh, last two questions, Ira Panganiban.
Uh, ma'am, question lang. May penalties for doing this? Uh, uh, distributing, sharing, or giving out uh, false or maybe uh, misleading or A I-generated uh, information? Any penalties? Is the government looking at penalizing them, punishing them, doing anything to them?
Depende po sa sitwasyon. Kung sila man ay uh, nag-comment dito, mayroong kaakibat itong penalty. Depende po sa kanilang partisipasyon. Hindi lang naman ito shinare, kundi nagbigay pa ng opinion. So tignan na lang po natin. Alamin natin ang kabuuan.
Is, uh, is libel or slander an option for these kind of uh, actions, ma'am?
Can be. Pero sabi nga po natin, alamin po natin ang punot dulo nito. Mahirap pong magsalita agad na may liability ang isang tao. Ang sinasabi lamang po natin, dapat sila maging responsable sa bawat kilos nila.
Thank you, Ira. Uh, last question, uh, Michelle Gilang, All T V.
Hi, Usec. Good afternoon po. Related lang po dun sa school na nasunog sa Quezon City. Kasi marami-rami po yung nasunog na classrooms.
Mm-hmm. Mm-mm.
If I'm not mistaken, around twenty classrooms.
Mm-mm.
And affected din yung faculty, library, and conference hall, if hindi ako nagkakamali.
Mm-hmm.
Meron po bang ah, specific directive si Pangulong Marcos to provide immediate help? Kasi hundreds of students po yung affected nito.
Mm-mm. Sa ngayon po ay hindi pa po kami nakakapag-usap patungkol po dyan, pero alam po natin na ito ay nakarating na sa kanya. Kapag ka po nabigyan po ako mismo ng direktiba ng Pangulo, ito po ay aking ibibigay sa inyo kaagad.